Madalas na po na nagbibigay ng pahayag etong si Sara Duterte. Nagpapakyut. <laughs> Malinis ka? <laughs> Talaga. Hindi bagay po sa inyo yung mga mensahe niyo tungkol sa Kapaskuhan, tungkol sa bagong taon. Sana mas maigi pa, hindi na lang po kayo nagsasalita. Katulad din kayo ni Mr. Bato de la Rosa na nagmamalinis. Akala mo talaga kakagatin pa or bibilhin pa ng mga kababayan natin yung mga ganyan yun na linyahan. Sabi nga ng mga netizens, etong si Sara Duterte daw ay hinulma sa confidential fund. Hinulma. <laughs> Natawa ko doon. Sabi, ang taong 2024 ay sumubok sa akin kung paano ko itago ang mga malawakang paglustay ng mga katiwalian sa pandarambong at pagnanakaw. Ito daw dapat ang mga statement ni Sara Duterte. Baka matanggap pa ng mga kababayan natin. Ulitin ko kasi meron siyang mensahe tungkol sa bagong taon. At ito daw talaga ang pinakamagandang dapat niya ay sinabi, sinubok siya ng pagkakataon o ng panahon kung paano daw itago <laughs> at kung paano maglustay ng sangkaterbang pondo ng taong bayan. Doon daw siya hinubog. Oh, marami pang mga netizens ang nagbigay ng kanilang komento tungkol nga dito sa statement or mensahe na ito ni Sara Duterte. Sabi, bagong taon na at magbago na rin sana ang pamilya niyo ng mga Duterte sa inyong negosyo. Tigilan niyo na ang droga at pag-aahente sa amin sa China. <laughs> Yan po ay galing sa mga netizens. Kahit ano daw na bait-baitan mo, di naman malilimutan yung tantrums at meltdown mo. Kasi ngayon, makikita niyo si Sara Duterte. Yun nga, pa-cute. Bait-baitan. Sa bawat okasyon, nagbibigay ng pa-cute na mensahe. <laughs> Ulitin ko hindi na makakalimutan yung tantrums mo at pag-alburuto mo, yung galit mo, yung pagwawala mo, yung ang ina mo na sinabi mo. Ganyan, ina kayo, sabi, di ba? Alam na namin kung ano talaga ang laman ng puso mo, kung paano ang takbo ng utak mo. So yun po ay galing sa mga netizens na nag-iisip ng tama. Kung meron pa rin nabibilog ang ulo nito si Sara Duterte, katulad na rin ni Bato de la Rosa, ayun po ay yung mga uto-uto, yung mga panatiko, yung mga blind followers na lang nila. Uto-uto na lang o yung mga bayaran, tama? Ang magtatanggol sa pag-uugali mo. Happy New Year mga panatiko. 2025 na, magbago na kayo. So yun, tingnan nga natin, ano ba itong mensahe ni Sara Duterte? Ang sabi niya kasi, ngayong 2025, sama-sama nating harapin ang iba't ibang hamon. <laughs> <laughs> Ungas daw kasi hamon mo lang yan or pagsubok yan sa'yo na choice mo rin, na ginusto mo rin, deserve mo na or ikaw na sarili mo lang ang kailangang humarap sa dami ng akusasyon mo. Anyway, ang taong 2024 daw ay sumubok sa ating katatagan at humulma, kaya sabi ng isang netizens, hinulma ka sa confidential fund. Sa atin, bilang isang sambayanang naninindigan para sa katarungan at kaunlaran. Minsan iisipin mo, ito bang mga ganitong pahayag, mensahe ng isang Sara Duterte, alam kaya niya yan? Naiintindihan kaya niya yan? Kasi alam niyo naman, siguradong ito ay may tagasulat, tagagawa. Noong 2025, sama-sama nating, or ngayong 2025, sama-sama daw nating haharapin ang iba't ibang hamon na magpapatibay sa atin bilang isang bansang patuloy na nananalig sa Diyos. Yun nga eh, yung nakakakilabot na pati Diyos binabanggit. Matapos, oh, kumpara natin ha, yung ganito, ikumpara nyo lang, imagine niyo po kung paano siyang nagmura, nagbanta, nagwala. Tapos ngayon eto, yung mensaheng eto na binabanggit at ginagamit pa ang Diyos. Di ba hindi talaga bagay? Hindi po talaga bagay. So sino po ang niloloko niyo? Uulit-ulitin ko, yun na lang po ng mga bayaran at yung mga uto-uto ninyong taga-suporta. Sige lang, patuloy po kayong mang-uto habang ang mga or habang meron pa kayong nauuto. Dahil kung wala na kayong mauto, tapos na ang maliligayang araw niyo.